Parang nangyayari kasi sa pagkaintindi ko, itong E O number thirty-nine ay yung tatamaan yung mga local harvest natin.
Mm.
Sa imported, yung mga premium, wala, wala silang price cap. So, ibig sabihin, yung mga imported na nagpaparating ng mga premium rice, kung anong presyo ang gusto nilang ibenta, yun ang masusunod.
Hmm. Hmm.
Mm.
Mm. So pa- paano po yun, sir? Bukas ay implementasyon na po niyang price cap na yan. Ah, kayo po ba ay susunod dun sa price cap na inilabas ng ah, Department of Agriculture?
A- ako po, kahit labag sa loob ko, susunod po ako. Pero actually, this afternoon, we just had a meeting with our uh, GRECON members dito sa public market ng Tacloban. Marami nga sa kanila ang gusto magsara muna temporarily. Kasi masakit sa kanila na ibebenta nila yung bigas nilang nabiling mahal ng lugi. Actually, gusto nga nila magsara.
Mm, ang
Hmm.
For the meantime din.
problema din kasi yung